Oras, 10 minuto na makalipas ang alas 2 ng hapon. Tuloy-tuloy tayo. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Baka naman karamihan sa inyo eh alam na tong mga pagkakaisahan ngayong Sabado dahil nasa unang bahagi pa lang tayo ng ating katuwaan. Kaninang alas 2 yata ng madaling araw, kung hindi ako nagkakamali, may naging issue kami noon na napag-usapan habang nag-uusap kami ng director ko pag madaling araw. Ang ganito kasi, ang naging issue kasi namin, ang pinag-usapan naming issue, yung naging issue taong 2020 pa, di ba? Taong 2020 pa, di ba? Ang tagal na rin nun. 5 years ago pa. So mga kapatid, ito kasi ang naging issue namin. Itong issue namin na to ay talagang pawang kakaiba, lalong-lalo na't naging usapan namin doon yung mga naging issues doon sa Inazuma 11 Go Chrono Stone. Usap-usapan pa din yan ngayon ng mga chismosang kapitbahay kahit na nasa issue na tayo ng updates. Pero talagang nabibigla kami, bakit kailangan pa nilang pag-usapan yun? Kaya tingnan ninyo ngayon, oh. Pinapanood ko pa din yung palabas na yun sa YouTube kay Manong Scott. Oy, Manong Scott, magandang hapon sa'yo kung nakikinig ka. Naging issue na namin to noong 2020 pa sa aking kwentong tagahanga. Kung hindi nyo na misplace yun, pwede nyo pong balikan. Depende na sa inyo kung hinahanap ninyo, bahala kayo, hanapin nyo lang. Kasi pareho naman wala yun dun sa internet. <laughs> Nakakaloka, ano po. So ayun na nga mga kapatid. Maaaring alam nyo na kung bakit nagalangan kayo sa naging kwento natin. Eto nga, hahanapin ko lang para may idea kayo. Kasi yan na to, ilang panahon na rin, kaya sana ayan, ito na. Sa oras po natin na alas 2:12, 12 minuto makalipas ang alas 2 ng hapon.
Eto na nga yung ating kwento na pakikinggan dito sa naging istorya natin dito sa Kwentong Tagahanga noong nakaraang 2020 at atin itong babalikan ngayong taong 2025. Halos 5 taon na lumipas to. Kaya kung ako sa inyo, pakinggan ninyong maigi, sigurado ko magugulat kayo. Ipagbigay alam nyo na lang kung sakaling nabigla kayo. <laughs> Na nakakaloka. Eto nga medyo mahina-hina pa boses ko dito eh, para akong ano eh, para akong walang tulog. Walang tulog. Grabe naman kayo sa akin. So anyway mga kapatid, grabe kayo sa akin. Ha? Ako naging ano dito, walang tulog yan. Eh sa bagay, kasi madaling araw kong ang ginawa yung kwentong yan, hindi na ako nagatubili. Di ba na nakakaloka? O, ito na nga. Pakinggan na natin anong nangyari nga senaryo rito sa istoryang ito. Teka, teka, teka. Ayusin ko lang. Ito, pakinggan na natin mga kapatid.
Ating kwento, inihahandog ko sa inyo ang isang tagahangang nagngangalang Faerun. Isa po siyang 10 taong gulang na bata. Ipinanganak noong ika-26 ng Hulyo, 1995. Sa kanyang kwento ngayong araw na ito ay aking inihahandog para sa inyo ang isang makabuluhang salaysay na nagdadalamhati para sa kanya. Hindi mangyayari ang isang kondisyon na huwag mong babanggitin ang ilang salitang nagmumula sa iyo at sa iyong katipunong kaugalian. Hindi namin magagawa ito nang wala sa iilang serbisyo at katungkulan tungkol sa isang gawi na hindi mo pwedeng silbihan at hustong pagsabihan ng kung ano-anong masasamang salita na inihahandog sa iyo bilang tagahanga. Hindi maiisip kung ano ang naging tadyang at nanghihinayang kami para sa isang tagahanga na nakontrol ng isang di pangkaraniwang tao lang.
Wow, may tadyang pa. <laughs> May tadyang pa ng bongga.
Walang mapagpipilian ang ilan sa kanila kung ano ang iyong naging serbisyo laban sa isang salarin na nagiging isang masama ang ugali.
Salarin. <laughs> Ayop.
Ang aking salaysay ay pinamagatang Si Faye ay nakontrol.
May salarin.
Pinamagatan ito bilang isang salaysay na nagngangalang Rusty Rivets noong 2:30 p.m.
Kain.
po.
Wow, Rusty Rivets, Nickelodeon, Bikini Man.
At sa aking
<laughs>
ay aking nalalaman na ang ilang mga epidemya'y nagkakasangkot-sangkot sa ilang mga nangyayaring hindi maganda.
Teka, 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 teka lang ha. Bakit may nadamay na Rusty Rivets doon, no? Sabi ko pa naman kanina, Nickelodeon, Bikini Man. <laughs> Loka. <laughs> Nakakatawa.
Kung ano ang iyong naging pandinig. Walang nangyayaring kakaiba kung ang kondisyon ay di nagsasawa. Hindi agwat sa inyo na ang tagahangang ito ay maging agwat sa iyo, maliban sa gawing hindi mo pinanghihinayangan at katungkulan mo bilang tagahanga.
Aray ko, ah. Yes.
Nagiging parte na rin ng pamilya ang ilang tagahanga sa aming dormitoryo bilang isang
Wow! May dormitoryo! Ay, may dormitoryo ang baklita. <laughs>
nagiging masaklap na rin ang kanyang ugali. Ang aking kwento na pinamagatang si Faye
May dormitoryo. May dormitoryo ang baklita. Ay! Nakakaloka to the highest level.
ay nakontrol ay sisimulan na natin.
<laughs> Ito na yung kwento.
Noong unang panahon, sa ilang parte ng Japan, dumating ang isang batang 10 taong gulang at nakatira 200 taon sa hinaharap. Siya si Fairun, 10 years old, ipinanganak noong ika-26 ng Hulyo, 1995.
Medyo matagal na rin yun, ha?
Pahandugan man sa akin na ang isang serbisyo'y naaagwatan bago magsapit ng alas 3.
Alas 3. Hindi na sinabi kung anong oras.
Noong ika-44 ng episode ng Inazuma 11 Go Chrono Stone, nangyari ang isang di makaraniwang epidemya na nagsangkot kay Faye.
Alas 3 lang. Alas 3 na umaga pa yan. <laughs> Hapon. <laughs> Pusa. Ah, ito na yun. Oo, ito na yun.
Kinontrol ito ng isang di pangkaraniwang tao na lalamangan sa 11 taong gulang na bata.
Sa second stage, Chine.
Siya si Saro Evans, 11 taong gulang, ipinanganak
Ah, tama mo, 1 year lang. 1 year lang ang edad nila. <laughs> 1 year lang ang age gap. <laughs>
989.
Anak ng pusang yan.
Hindi agwat sa lahat ng tao na ang tagahangang iyan ay huwag mong tatakwilan.
<laughs> Hello.
Hinggil man sa kanya kung ano ang naging parte ng ilang kontribusyon, hindi yan mapapalitan ng isang kaagwatan na hindi mo maaaring iwasan.
Tama.
Kailangan ng ilang parte ang isang di pangkaraniwang kasagutan hangga't hindi natatapos ang epidemya mula sa kanya. Bagamat naging agwat ito sa kanya noong hindi pa nangyari ang gulo at nasangkot siya bilang pananakop.
Kaya bilang pananakop, correct yun.
Hindi ako mapapatalo sa ilan pang mga hudas, maliban sa isang tagahanga na huwag mong tutungkuran ng katotohanan bilang isang kaagwatan puwera sa ilan pang mga epidemya.
Tama yun eh. Kasi nasapian nga, di ba?
Noong 10 buwan, hindi pa nakarating ang isang mensahe tungkol sa ilan pang mga kontribusyon.
10 months? Ayop! <laughs> Ito na nga yun.
Bago magdaan ang isang tagahangang di kapani-paniwalang nasapian at nakontrol.
Nasapian at nakontrol. Nako, eto talaga, ha?
Hinggil man sa akin na kung ano man ang isisingil sa'yo, hindi yan basta-basta nababayaran.
Walang bayad eh.
Pinaparatangan muna bago bayaran ng kung ano-anong parusa na isinasangkot sa kanya bilang isang panggampi at kung ano-ano pang mga kagawian na hindi mo man lang nasasabi maliban sa ilang mga pangyayari.
Yes.
Madalas nangyayari ang ganyang epidemya. Hindi na pagsusukuan ng kung sino-sinong tao ang ganyang klase ng kagawian. Maliban sa hindi kapani-paniwalang paninilbi. Si Faye ang naging handog sa amin bilang isang dormitory setting at assistance coordinator.
Tara!
Parte na rin siya ng pamilya. Agwat man sa akin kung ano ang ginagawa niyang hindi maganda, nangyayari din kung kailan nangyayari.
Aba, talaga lang, ano?
Kumbaga, hindi siya nagiging sangkot sa problema. Kailangan niya ng tamang perwisyo at pangkakaso sa iilan pang mga gawi na hindi mo man lang basta-basta naiisip. Kung napansin mo ang isang di kapani-paniwalang tao, iwasan mo, huwag mong lalapitan.
Iwasan mo, wag mong lalapitan. Yes, tama.
Dahil iyan po ay isang kalapastanganan sa grupo.
Tama yun.
Kung natatawag mo naman itong Hudas,
Hudas.
O kaya'y Satanas. Madali lang namang gawin na sabihin yan. Kung hindi mo sasabihin, tiyak na
Hudas na? May satanas pa? Ano ba yan?
mo. Dahil komportable ka na rin naman sa ilang parte ng serbisyong idinudulot sa'yo.
Buisit.
Magkatapatan kayo ng kagawian, malay sa iilang pang mga tagahangang nandito ngayon. Hindi kagawian ang ilang kapiraso ng 10 buwang pang-aabuso ng mga masasamang loob sa ilang tagahangang nagdudulot sa'yo ng kasamaan.
Yun, oo. Isa pa yan. Isyong-issue pa ngayon yan eh.
Hindi magiging madali ang kondisyon kung ikaw lang ang nagdadampi o sabay na magtimpi ng ganun-ganun na lang.
Yun!
Hindi yun magiging tama. Kapag ikaw ay naging ganyan, huwag kang paaapi. O kung ano man ang naging silbi sa'yo, kailangan mo itong bawiin.
Correct! Tama!
Kung ano man ang sinasabi ni Faye sa'yo, sundin mo.
Agree kami dyan, baklita.
Siya lang ang assistance coordinator ng aking dormitoryo. At ako ang may-ari noon. Naging ilan man sa kanya ang di kapartidang tao na basta-basta na lang susulpot at may gagawing kakaiba sa tagahangang ito. Sa kwentong inyong narinig, ano ang naging reputasyon ninyo sa araw na ito? Kung naging serbisyo nyo ba siya o naging ilan pa ang inyong naging kontribusyon? Siyempre, hindi nyo magagawa yun. Kailangan mo ng kaagwat sa gawi. Dahil pwera na lang sa'yo, magiging ganyan ka. Maaaring gano'n na nga ang kagawian. At dyan po nagtatapos ang ating chapter 1 sa ating kwentong tagahanga. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo.
Ayun, mga kapatid, medyo kakaiba po yung nangyari, medyo kakaiba po yung kwento na yon na narinig ninyo sa ating kwentong tagahanga. Pasensya na, pasensya na naka-ere tayo, may nagcha-cha-cha dito sa studio, ah. Dinig na dinig yung background music ng cha-cha sa ibaba. Sige nga, i-ano natin. <laughs> Nakakalokang chacha. Anyway, mga kapatid, yun nga no, yun nga yung narinig ninyo na kwentong tagahanga nung nakaraang 2020, kung saan yun talaga ang todo bigay na senaryo, ano po. Tulad nga po nung inano namin kanina sa inyo, dun sa kwento na yon, marami sa inyo siguro ang nakaalam ng ibang mga quotable quotes natin patungkol dun sa pag hindi pangkaraniwang tao ang inano mo, iwasan mo na, wag mo nang lapitan. Yun lang naman talaga ang common rule na hindi mo pa rin talaga masunod kahit na ikaw eh nagkwan na lang. Minsan, marami naman talaga mga ganun eh. Pag hindi ka lang talaga maano, hindi ka lang talaga malapitan, ha, talagang hindi talaga lalapit sa'yo yan. Baklita ka. So, ayun na nga mga kapatid, no? <laughs> Nagdayang-dayang na dito, nakakaloka. <laughs> Anyway, mga kapatid, magandang hapon sa mga nakatutok sa ating katuwaan ngayong Sabado. Napasabay ba kayo sa dayang-dayang? Mga baklita to the highest level. Oh. Tingnan nga natin, pakinggan natin to. Kandida na. <laughs> We could make it together. The funny thing the better. Yeah. <laughs> Hindi ko kabisado. <laughs> Nakakaloka to the highest level. Woo! Grabe. <laughs> Grabe talaga mga kapatid. Anyway mga kapatid, tuloy-tuloy tayo sa mga katuwaan natin. It's exactly 28 minutes. Makalipas na po ang alas 2 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin ang mga engrandeng katatawanan at katuwaan dito sa ating Intrigahan sa Kantahan Sessions. Ngayon pong araw ng Sabado, October 18, 2025. Ay magsayaw mga Sabado mga tuklan dahil palagay ko wala pang napapaindak sa inyo. Ha, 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 ha. Yesterday mga kapatid, tuloy-tuloy na tayo sa mga katuwaan natin, pero pahinga muna sa katuwaan. Tayo muna ay magtutugtugan.